Hello mga ka-G P B! Welcome back again to our channel, to my channel. So mamaya mga ka-G P B, pagkagaling ni Peter sa school ng eleven ten, pupunta kami mga ka-G P B dyan sa Central kasi labasan nila ng eleven thirty at bibihisan ko si Peter ng madungis na damit at dudungisan ko siya at mag-a-act siya na pulubi at manghingi siya sa mga bata. Tignan natin kung may mga mabubuting bata pa ba ngayon sa panahon ngayon. Kung natuturuan pa ba sila ng kanilang mga magulang na maging maawain sa kapwa nila bata or sa mga ibang mga tao na nangangailangan ng tulong. Yan. So titignan natin kung mabuti ba silang bata. Yan. Kung sumusunod ba sila sa kanilang mga magulang, sa mga utos ng kanilang magulang. At kung sino rin yung parent, mga parents na may mabuting kalooban yan. So, kapag mabuting kalooban nila, kung nagbigay sila sa kay Peter, sa aking anak ng um, one peso at limang piso or kahit na magkano, so ibabalik ng anak ko yun at papalitan din at bibigyan pa ng mga candies yung mga mabuting bata yan or parents na nagbigay, kung sino yung parents. So papalitan ni anak ko, ni Peter, ng mga ganitong pagkain yan. So ito lang ay twelve lang to, para sa twelve na mga bata lang to, kung sino yon yan, kung sino yung may mabuting kalooban yan. So yun yung bibigyan ni Peter. So ibabalik din namin sa kanila yung perang ibinigay nila, kung piso man yon, kung limang piso, ibabalik naman yun. So mamaya, hihintayin natin mamaya si Peter. Bibihisan natin siya. So sana mga ka-G P B, pumayag si Peter. At lalagyan din natin ng, lalagyan din natin sa loob ng aming channel at yung F B page namin or Facebook ko pala at yung aking mga channel. So ilalagyan din natin sa loob para alam nila kung saan nila papanoorin. Yan, kung saan sila manonood. So mamaya mga ka-G P B, abangan natin sila mga ka-G P B. Abangan natin yung mga batang mga may mabubuting mga puso. At tignan natin si Peter. So sana mapapayag natin si Peter na dungisan natin siya, na magsuot siya ng madungis. Yan. So abangan natin mamaya mga ka-G P B. Yan, so ito nga mga ka-G P B yung ating pamimigay mamaya sa mga batang may mabuting kalooban. Yan. At itatali natin. At dito natin siya ilalagay. Yan. Dito natin siya ilalagay mga ka-G P B. Ibabalot natin siya dito. Ayan. Ah, lagay natin dyan sa balikat ni Peter. Yan. Yan. Para hindi siya gaano halata. Yun. So, nire-ready pa namin mga ka-G P B. Hi mga ka-G P B, ito yung susuotin mamaya ni Peter. Nilagyan ko na ng uling.
Dinungisan ko na ng uling yung kanyang t-shirt. Yan, so sana mga ka-G P B ay mapapayag natin si Peter mamaya na may suot niya to. At uulingan pa natin siya. Diba? Yan. Oh. Bibi, we go to school now ha, there oh, at public school ha. And then you wear this. Yan, paano lang siya, yan. Paano lang siya. You wear this one. Uh, mga batang lalabas ng school. We, we do like this ha. Then you wear this ha. So, and then after, if haba, kapag may mabait na bata or parents na mabait, na give you, he, they give you, he give you, she give you a money, one pesos or five pesos. Hmm. Ulingan ko pa. Teka, your hands.
Ulingan mo muna ng mukha niya.
Take a bath na lang later.
Oh. Yung sa gilid-gilid.
Saan, te?
Sa gilid dito. Yung dungis niya. Wala namang uling. Sige pa. Dagdagan mo lang.
Hmm, gagan lang.
Mm-mm. Tapos kunwari yung dito niya, sa braso niya. Sa braso, dapat may uling. Then the hands.
Ba't wala nang uling, te? Wait lang.
Ha?
Ba't ayaw gumana ng uling?
Wala namang uling, be.
Kuha mo nga ako ng mauling doon, te. Ay, okay na.
Ang dumi pa niya sa harapan.
Labasa na kaya, te?
Tingnan natin, ah.
Okay na ba, te? Yung paa niya. Tapos buhok niya. Buhok, ganyan. Ayan na. Eh, wait na. Ayan. Sabi, pogi naman to bata. Sabi, pogi naman yun. Bakit nagkadungis-dungis? Ah, sige. Tapos, this is, this is the candy.
Okay. That's enough.
You wear a bag. You, you wear this here. You wear. Ah, dito sa kabila.
Patayin ko muna, be.
Oh.
When I and
Hmm. No, not, not pa. Mamaya na magbibigay.
Later.
Pag, ano na, pag many na. Pag six, six kids na o six parents that give money. Hmm. Labasa na ba? Tara. Mauna ka na. Nanap. Te, araw mo siya, te.
Ano ba?
Papunta na nga kami sa South Central guys, kung saan kahit bahay lang naman namin. Sa tabi lang ng aming bahay ang South Central.
Wait, wait lang ah.
Labasan na kasi ngayon guys yan. So, tignan nyo guys, sundan nyo kami.
Oh, tara. Hindi, give me money.
Yan lang oh. Malapit lang. Yan si Peter oh.
Hmm?
Buti si Peter, napakabait na bata, nasunod talaga siya kung ano ipapagawa sa kanya.
Oh, even
Hindi siya nahihiya kahit nang dungis-dungis niya. Diba? Hindi siya nandidiri. Sumusunod lang siya. Titignan natin mamaya kung anong gagawin ni Peter. Yun, malapit na kami. Malapit na kami. Sa labas lang kami ng gate. Or si Peter sa labas lang siya ng gate. Diyan lang siya tatayo.
Look at it.
Yan, nandito na kami guys. Nandito na kami mga ka-G P B. Ayan si Peter. Nag-aabang na siya ng mga bata kung sino yung may mabuting, uh, kalooban na bata na magbibigay sa kanya. Yan, yung bata na yan, padaan-daan, oh. Balak magbigay ng bata na yan, eh. Nahihiya pa lang siya, eh. Nahihiya pa yung bata, eh. Pero halos lahat naman ng mga bata, nagbigay naman sila. Mababait talaga sila. Oh, yan, hindi siya napa, oh, yan, nakatingin lang sa kanya. <laughs> Nakatingin sa kanya, nagtataka kasi yung dalawa. Ayun, may isang bata guys, so na nagbigay, oh. ten pesos yata yung binigay niya. Siguro grade six na siya, na grade six na yung bata na yun. Grade six or grade five. Binalikan niya. Bumalik siya, dumaan siya kanina eh, tapos binalikan niya. Diba? Mababait talaga, no? Alam pa rin nila, no? Marunong pa rin talaga sila kung alam pa rin nila talaga magbigay sa nararapat. Yan, ito namang bata na to, natatakot siya. Yan, tumakbo siya. <laughs> Natakot.
Pag merong batang ano, ano-ano mo din.
Naghihintay lang si Peter. Yun, nakatingin sa kanya yung mga ibang mga bata. Nakatingin din siya. Sabi niya sa akin, bakit daw, bakit daw mga nakatingin sa kanya yung mga nanay ng mga bata nasa ano daw. Yun, nilapitan niya.
Go inside, uh, you go, uh, you be there.
Nilapitan niya doon yung mga bata na mga nakatambay, pati yung mga parents. Pero may ibang parents na lumayo eh. Lumayo sila. Ayan o, lumayo sila yung ibang parents.
Baka pupunta lang sila ng canteen. Yan, so, yun, no, nanghihingi si Peter. <laughs> Ayun, may, ayun, yung bata na yun, no, kanina yung nasa gate yung lumabas.
You say thank you.
Nagbigay na siya.
You say thank you. You say thank you.
Yun, nagbigay na siya. Sabi ko kay, P- kay Peter, mag-thank you siya.
You say thank you.
Gate. Nilapitan ko nga yung bata na nagbigay at in-interview ko siya.
Thank you, bebe. Bait mo naman. Halika, interviewin kita. So, be, maawain ka ba talaga, be, sa mga bata na katulad ng ganyan? Ha? Ano pangalan mo? Anong grade mo na? Grade two, very good, very good. Ha? Thank you, thank you. So, another one. You give another one. Only, oh, you get one. Okay. Next. Open mo ulit. Thank you. Sakit pala. Nak, anong pangalan mo?
Anisa po.
Anong grade mo na?
Grade two po.
Yan, thank you. Dahil mabait ka. Thank you. But very good, ah. Go inside. Go there. Di ko kayo tag-isa. Hindi, okay na. Okay. Kaka isa-isa. Hindi, walang bayad.
Baka na daw.
Paano kayo? So, kilala mo yung bata kanina, yung lalaki? Pakibigay naman to.
Pare-pareho lahat?
Ayan. Yan. So, kuha na kayo. Wala pa ba? Mayroon pa ba? Ah, wala na. So, thank you, thank you. Ang babae. Tara, tara. Ay, thank you.
Ano to?
Wala kanino kaya itong sampo? Doon sa bata, kuya. Yung sa lalaki, hindi. Hindi pwede. Baka magtanong sa iyo, kuya, pakibigay na lang to, ha? Pakibigay na lang to. Doon naman, alam mo naman yun eh. Kilala mo naman yun eh. Sa kanya yung pera niya yun eh.